Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ang ating founding chairman ng Vendor Party List. Nandito si Congresswoman Tita Malou Lipana. Ayan po. Siya po ang ating magiging boses, magiging kakampi sa bawat maninindang Pilipino sa buong Pilipinas. At syempre kasama din po ko doon, kasama din po ko sa team ng Vendor Party List. Ako naman po si Diwata Pares. Kaya naman, ikutan natin ang ating uh, mga kapwa maninda rito sa Calamba. Calamba Supermarket.
Pamilihang Bayan.
Pamilihang Bayan ng Calamba. Magandang hapon po sa inyo lahat. Lola, kami po ang Vendor Party List.
Apo.
At nandito ngayon si Congresswoman Tita Malou Lipana, ang founding chairman ng Vendor Party List. Ang tanong, anong number ang Vendors Party List sa baluta?
Tanong! Ay, wala pa dito. Hindi ko makita.
Nandiyan yan, makikita ko yan dyan.
Saan? sixty-seven!
Ano?
sixty-seven!
sixty-seven! Dahil sixty-seven, tama ka, mayroon kang pagkain. Ayan, maraming salamat po. Magtatanong lang ako, naku, mananalo ka ngayon na. Surprise na pagkain, madali lang yung tanong, Lola. Vendors Party List po. Party List ng lahat ng vendors.
Party list ng
Opo, Vendors Party List.
Suot niyo po apron po. Saan ito?
Ta taga rito lang po sa Calamba, Lola. Oo, may, may, oo.
Suot niyo po maganda. Yan.
Ayan, Lola, tanong lang, Lola.
O ano?
Ano ang party list ng party list ng maninindang Pilipino?
May boses na tayo sa Kongreso. Tanda!
Vendors Party List dahil Vendors Party List! Ayan, panalo ka na! May pagkain ka na, Lola. Ayan, congratulations! Congratulations!
Ikaw ba?
May boses na tayo sa Kongreso, ipakikinggan problema at hinaing tayo ay
Ayan, ikot tayo sa mga pwesto. Dito na lang po, mas marami dito. Ano ang party list ng uh, party list ng maninindang Pilipino?
Vendors! Ay, Vendors Party List!
Ano, ano Lola? Eh, ulitin mo tanong, anong party list ng lahat ng maninindang Pilipino?
Vendors Party List!
Dahil vendors, nanalo ka na two hundred pesos. Congratulations! At si Tita Malu po ay taga rito lang din sa Real. Ayan po. Yes! Meron siya dito mga... Oo, taga rito lang din po sa inyo sa Laguna si Tita Malu. Kababayan. Ayan, buhay naman naman. Magkano ba kilo dyan? Asan tarpaulin? Ay, sa'yo yan. Ito na ang tanong. May premyo ka ngayon dahil sa'yo yung tarpaulin. Ang tanong, anong party list ang bawat, ang party list ng bawat maninindang Pilipino?
Vendors! Ayan!
Ano ang party list ng mga vendors? Ano ang party list ng mga vendors?
Vendors.
Vendors! Vendors!
Vendors Party List.
Picture!
Ayan, mayroon ka.
Ang merienda, thank you.
Ayan, may pangmerienda ka na. Maraming salamat po sa suporta niyo po dito po sa Cabuyao Market. Sa suporta niyo po sa Vendors Party List.
Ako lang ang may tarpaulin. Magpalagay ako kasi ako
Kaya naman, suportahan natin ang Vendors Party List dahil si Tita Malu po yung uh, magtatanggol at magiging kakampi ang lahat ng maninindang Pilipino sa buong Pilipinas. Kakampi po ng lahat ng vendors. Okay? Ano? Ayan, magandang hapon po. Kami po ang Vendors Party List.
Ang gagwapo! Ang gagwapo!
Ayan, magpapakilala lamang po kami. Kasama ko ang founding chairman ngayon ng Vendors Party List, Congresswoman Tita Malu Lipana, ang magiging boses ng bawat maninindang Pilipino.
Picture kay Diwata, oh. Yan ang Diwata, ang dami nagpapapicture, oh, guys, oh.
Magandang magandang hapon po sa inyo lahat.
Guys, ang dami nagpapapicture kay Diwata, oh.
Yes.
Ah, love na love, oh. Diwata, kasama si Tita Malu, oh.
Mag-Vendors Party List.
Oh.
Mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, Mag-Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Ma'am.
Congresswoman Tita Malu Lipana, ang founding chairman ng Vendor Party List, ang magiging kakampi po ng lahat ng vendors, Congresswoman Tita Malu Lipana. Ayan. Si Tita Malu Lipana po, nandito sa likod po ang magiging kakampi natin, magiging tagapagtanggol ng lahat ng vendors. Ayan po si Congresswoman Tita Malu Lipana, ang Congresswoman po ng lahat ng vendors. Hello po. Hello po, magandang hapon sa inyo lahat. Vendors Party List po. Si Tita Malu Lipana, Congresswoman, ang kakampi ng lahat ng vendors sa Pilipinas.
Sinabi ni Anthony, taga mo, mananalo ang vendors. Ayan ang pinakamagandang.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan. Nanay, halika dito. Dahil isa kang vendors, si Tita Malu ang ating founding chairman ng Vendor Party List. Congresswoman Tita Malu Lipana at number sixty-seven kami. Ang tanong ko ngayon, ano ang party list ng party list ng lahat ng vendors? Ano ang party list ng maninindang Pilipino? Dahil vendors na po, meron kang isang palain ngayon. Ayan. Congratulations. Ayan. Ang tanong, ano ang party list ng maninindang Pilipino?
Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List!
Party list! Dahil vendors party list, ayan, may Pagkain ka na.
Kasangga natin
Ayan, congratulations.
Vendors Party List na.
Ayan pa.
Maninda dyan, protektado, tutulungan.
Ayan, magandang hapon po.
Sa Kongreso'y pakikinggan, problema at tayo ay magtutulungan, kaya tayo'y mag-Vendors Party List.
Vendors Party List po. Kasama po natin yan si Congresswoman Tita Malou Lipana, ang magiging boses at magiging kakampi ng lahat ng vendors.
Naglalako kayo at chicharon, naman ang sagot.
Nandito po ngayon si Congresswoman Tita Malou Lipana. Ay, hello po.
Kami, tunay kayo, kakampi nyo ang Vendors
<laughs> Ayan. Bigyan mo na apron ko, bigyan mo na apron. Ayan. May tatanong ko sa iyo. Pag nasagot mo ang tanong ko, may panalo ka ngayon sa akin. Ang tanong, ano ang party list ng party list ng lahat ng maninindang Pilipino? Ano be? Ano ang party list ng maninindang Pilipino? Ano? Vendors Party List, ate, ikaw ang nanalo, ate, ikaw ang nanalo. At siyempre, bigyan natin si ate, nanalo talaga yan. Maraming salamat.
Mami, ano masabi mo sa Vendors Party List?
Ayan, maraming salamat po.
Mami, boboto niyo ba yun?
Mabangko sa Tita Malou Lipana, Congresswoman, ang magiging kakampi ng bawat maninindang Pilipino, Congresswoman Tita Malou Lipana, ang magiging boses po natin sa Kongreso.
Isa na magkakampi kahit magtutunay kayo, kakampi nyo ang Vendors Party List na to. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Ito po, Congresswoman Tita Malou Lipana ng Vendors Party List.
Vendors, mag-Vendors Party List. Sa lahat ng vendors, mag-Vendors Party List.
Ng Vendors Party List.
Ang party list ng maninindang Pilipino. Tandaan, Vendors Party Vendors Party List, ang party list ng maninindang Pilipino.
Party List po ng bawat maninindang Pilipino. Ang Congresswoman Tita Malou Lipana ang kakampi ng lahat ng vendors po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dito tayo magtanong sa labas. Dito naman tayo sa tricycle driver magtanong. Ayan kuya, tricycle driver ka? Pag nasagot mo yung tanong, ako may panggasolina ka.
Maganda yan, maganda yan.
Ayan na.
Ano ang party list ng Calamba
Ayan ang dami, oh.
Sa lahat ng vendors ng maninindang Pilipino, may
Public Market? Ang Vendors Party List,
Wow!
Kongreso.
ako, mayroon ka pang dalawang daan.
Vendors Party List!
Sabi ko sa'yo,
Aba, binuhat si
Vendors
napakadali lang eh.
Diwata.
Kasangga natin sa
Ayan, dito na
Sir, ano masabi mo sa
Kongreso.
tayo.
Vendors Party List?
Sa Vendors
Ah, maganda naman siya.
Hi po, shout out. Dito na tayo.
Kaso, matagal ko na siya naririnig.
Ah,
Pero parang marami siyang naanohan ng mga tindera dito sa palengke.
Ayan, dito naman tayo.
may chance ba na iboboto mo ang Vendors Party List para makatulong sa ating mga kababayan?
Ah, meron kasi panay tindera yung mga kamag-anak ko. Ayun, so, malaki may tutulong nila.
Tandaan, Vendors Party List. Vendors Party List.
Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat.
Boses natin sa Kongreso, ang kasangga ng bawat maninindang Pilipino.
Nandito po ngayon ang founding chairman ng Vendors Party List.
Kakampi natin lahat doon sa Kongreso.
Nandito po ngayon si Congresswoman Tita Malou Lipana.
Bibigay ng maraming Rolling Stone sa barangay, tutulong sa maninda, sa puhunan aagapay, may proteksyong aasahan, hindi ka papabayaan.
Ayan, dito tayo magtanong. Ito, Tanungin natin.
Ang Vendors Party List Sa lahat ng
Ay, ito, Guardia. Kuya, pag nasagot mo yung tanong ko, mayroon ka ngayong pagkain. Madali lang to. Ang tanong, ano ang party list ng party list ng Manginindang Pilipino? Vendors Party List, dahil Vendors Party List, naku, mayroon kang pagkain. Ayan po, kumain tayo.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo, kuya?
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Ano masasabi mo sa vendors?
Kasama po natin ito si Mister Pluto Gonzales at
Iboboto mo ba ang vendors? Thank you, kuya.
Yun!
Yun, kita ang Calamba.
Thank you po sa inyong lahat. Laguna Market, maraming salamat po. I love you all.